Magandang hapon mga kabayan. Ngayong hapon ng linggo, papaliguan natin si X5. Kita niyo naman, ano, madumi, no? So, ang gagamitin natin mga produkto, itong Koch Chemie MWC Magic Wheel Cleaner. So, pakita ko sa inyo kung paano ito gagawin. Sa buong katawan man ng X5, gagamitin natin itong Quivr Rogue Neutral Foaming Soap. So, ngayon, umpisahan na natin, ano. So, ang ginagawa ko lang dito, sabi sa directions, no, alugin muna and then spray, spray liberally. So, spray lang natin. Bantot. Amoy rotten eggs. So sabi, ano daw, iwanan for 5 minutes yung dwell time. So, nag-umpisa tayo ng 2:28. So, mga 2:33, pwede na natin balikan, ano? Pero dagdagan ko lang. Sabi hindi na raw kailangan kuskusin dahil talagang magaling to eh. So, iwanan natin for 5 minutes. So, balikan ko kayo after 5 minutes. So, mga kabayan, naka 5 minutes na, no? So, banlawan naman natin. At malalaman natin kung luminis talaga siya.
Medyo hindi natin nasprayan yung ano eh. Pero tingnan natin dito. Uy, meron pa rin. Teka, kailangan. Ah, wala. Nawala. Luminis nga. Nawala. So kung yung hindi ko masyadong nasprayan, medyo meron pang dumi. Dapat siguro talaga sprayan ng maigi. Pero yung mga tinamaan niya na wala talaga, no? Effective siya kung talagang tatamaan lahat, ano? Hindi na kailangang kuskusin pa ng brush, no? So mga kabayan, gagawin natin lahat ng gulong at babalikan ko kayo para sabunin na yung buong X5. Okay? So mga kabayan, nalinis na natin lahat ng gulong ni X5, no? So ngayon naman, ifo-foam natin yung buong X5. Tapos, hintayin mga 2 to 3 minutes. Rinse, and then foam again, and then contact wash gamit yung dalawang bucket, no? So ngayon, ifo-foam na natin. Subukan ko muna kung tama. Kung tama yung ano, no? Masyadong ano. Sabunin din natin yung gulong.
Ito naman sa kabila. Masyadong ano ah. So mga kabayan, hintayin lang natin ng mga 2 to 3 minutes. Babanlawan natin sa X5. Tapos, i-foam uli and then contact wash using the two bucket method. Dalawang bucket natin, ano? Lagyan natin yung grit guard, ng ating wash mitt para sa contact wash. So ito muna, hintayin muna natin and then babanlawan natin. So I'll be right back.
So mga kabayan, nabanlawan natin sa X5, no? Ngayon, sabunin uli natin ng pangalawang beses, tapos ko-contact wash na natin ng two bucket method. Okay? So, pangalawang sabon na X5. Pangalawang sabon to ni X5. Sasama ko lang tong excess na sabon, ano.
So papakita ko lang sa inyo kung paano ko sa i-contact wash, no? So using our mitt, same na soap din ang gamit, ano? Mag-umpisa muna dito sa taas. Kasi mas madumi yung lower panel. Kaya dito muna sa taas, no? Pagkatapos, banlaw dito sa isa. Tapos sabon uli. Tapos dito naman sa lower panel, no? So mga kabayan, ganyan ang procedure natin, ano. Tatapusin ko to, and then babalik tayo once babanlawan na para makita na yung finished product natin. Okay? I'll be right back. So mga kabayan, nabanlawan na natin si X5, ano. Ngayon, tutuyuin na natin siya. Microfiber towel, tsaka ang ating blower na chargeable, no? Pero punasan muna natin si X5. So using the towel, no? Dito tayo para hindi salubong sa araw. Yan. Dito muna sa may maaraw para hindi magkaroon ng water spot.
So, ganun ang process natin. Tapos, sa mga handle, para mawala yung water streak. Punasan muna natin lahat-lahat. Tapos sa handle, itong blower ang gagamitin natin. So, ganun ang process natin, ano? Towel tsaka blower. So, tatapusin kong buo, and then papakita ko sa inyo yung tuyo na ang ating X5. So mga kabayan, natuyo na natin si X5, ano? Ayan si X5. Natuyo na natin. Pati yung mga gulong. So mga kabayan, hanggang dito na lang. At next time, lalagyan natin siya ng hot coat ceramic detail spray. But for now, ito na lang muna. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kabayan. At ako po si Lolo Eli.